Yung isa sa mga dalawa, no? Dalawa po ba yung kasama dun sa mga nabiktima dun sa landslide? Ano po maging part ngayon ng ah, L G U Tanay?
Bali, kaninang umaga, tumawag yung isa naming kagawad sa Barangay Santa Ines at ipinaabot na meron nga po daw apat kaming kabarangay, kababayan na naging biktima ng landslide.
Hmm.
So, yun ang unang report sa amin po kaninang umaga. So, at sabi ni kagawad, uh, agad sanang magpapapunta ng tao ang aming punong bayan, si Mayor Lito. Uh, pero sabi ni Kagawad, eh, parang i-airlift nga po at susunduin nga po ng ating air asset ng ating second I D. So naghintay na lang kami ng instruction at uh, kanina nga uh, nabanggit na nandito na nga po daw ang cadaver o bangkay ng apat na, na individual na naapektuhan nga po nung unang report na landslide.
Hmm. Ano pong nai-offer ngayon ng L G U sa tulong?
So upon the instruction of our mayor, uh, may ka, may kamowa po kasi kami na, na punerarya. Kumbaga, libre na yon, nasasagutan ng burial assistance. Subalit nung naging nakausap nga namin ngayon, mas preferred nila yung, yung uh, Saint Peter na di man may mga insurance sila doon. So as of uh, late instruction ng aming Mayor Lito, bibigyan ng uh, burial assistance na fifteen, fifteen thousand each family. So yung apat, uh, bibigyan ng burial assistance ng fifteen thousand each plus food packs.
Hmm.
Then uh, bukas, uh, papupuntahin na po yung social worker at uh, hindi lang siguro sa burial assistance at food packs. So sabi nga ni Mayor ng, uh, ay kung ano yung livelihood uh, assistance na pwede pang maitulong ng ating local government unit of Tanay.
Hmm. Kabilang ang Tanay, sir, sa mga may mga bulubundukin din. Paano po ang monitoring nyo dito sa mga ganun?
Uh, malaking bahagi ng, uh, ng bayan ng Tanay ay protected area din at malaking bahagi nito ay bundok pa din ng ating Sierra Madre.
Hmm.
So sa ngayon naman na uh, medyo nakapokus ang bayan ng Tanay sa tourism. So napakaraming campsite dito at uh, yung mga kina, nakagisnan ng mga illegal logging ay medyo nawala na sa ating bayan ng Tanay, nawala na din ang pag-uuling at napokus yung mga, mga tao ngayon sa pagtutour guide. Mas mabilis kitang, mas mabilis kasing kumita sa tour guide eh. Isang, uh, isang, isang akyat lang at baba ng bundok, meron na silang pang araw-araw na livelihood sa aming mga kababayan.
Thank you, sir.
Thank you.